So, what's up mga ka J P Bentong dyan, ano, Team Butete Charity Vlogger. So andito tayo ngayon sa Anuling, kung saan ay sinamahan natin si Idol Kindred. Ayan o. Pakita ko lang sa inyo yung area namin ngayon, kung asan kami dapit. Bukid na naman guys. Puntang bukid na naman yung ating pinasok.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Yung si, ano pangalan?
Mao ni ningon ani siya.
Primero. Ito, nakakalakad siya.
Oo.
Sabi tatlo daw to.
Ay, patay ang isa.
Patay na.
Oo, ang so nila anitong nawala, maghigda lang.
Hindi talaga nakakatayo.
Di makabakod.
So, anong gina- ano lang ang ginagawa nila dito sa bahay?
Wala lang. Mag tabok-tabok. Watrag tunulan og pagkaon.
Ah, hindi sila nakakilo, gumagalaw, ganun. Hindi. Paano pag naliligo sila?
Oo, makaligo siya.
Ito ba ba yung nakaligo? Ito.
Makaligo sila duha.
Naligo ka na. Naligo ka na. Ha? Wala. Bakit di ka naligo? Malamig? Parang ano?
Lamig.
Parang iba to. May, may na-vlog akong ganito, magkapatid din sa, sa Bicol. Ganito din.
Ito nga mga idol, ano,
Ha?
uh, nandito tayo sa area kung saan ay na-interview na ni Idol Kindred itong dalawang uh, nagkamang din, no?
Dapat ligo gatas eh.
Parang si Samuel, no? Naalala niyo yung ating vlog na si Samuel sa Team Butete at saka itong at isa nating Uh, si Kuya Raymond, ayan ang kanyang katayuan, ano, sitwasyon.
Magkakape sila.
So hindi sila nakakatindog,
Linggat ah.
Saan mama niya pa?
hindi sila nakakapaglabas ng bahay, ano, talagang dito lang sila sa
Ah, kuwan.
Makauli ang inahan.
loob. Pero si Samuel naman eh mas maganda ang kuwan kay nakakakilo siya, pero hindi lang siya nakakatayo. So ito, ganun din ang kanyang sitwasyon, ano.
Meron ako dala dito. Itlog, kawa itlog. Itlog.
So makita niyo yung full video kay Idol Kindred, ano.
May dala ako dito eh. Yung kape.
Oh, nanay kape.
Parang Ano ni? Ano, alam mo to? Ano to?
Ay.
Ah, alam niya, udong. Ano, ano panghalo sa udong? Ano panghalo sa udong? Ha?
Di na matumatigo.
Ito yung ano spaghetti. Pansit.
Mayroon dito panghalo niyan, sardinas. Nandiyan sa loob. Ano yun, marami yung mga dilata nandyan. Tapos ito, isang box na binili ko.
Noodles.
Beef, pinaghalo yan, beef tsaka noodles, ha?
Ay.
Ito yung beef sa ilalim.
Makalitok mo kadong ina salamat.
Alam mo ito? Alam mo to? Ano to? Ha? Kain ka ani? Kaon ka? Sabaw?
Noodles mo na day, dili mo na makaon. Oo na, ah, noodles. Lutuonon pa. Dili mo na makaon.
Tapos may ano, may bigas ha?
Yung kapatid.
Kapatid.
Mm, yung bunso nila.
Binibigyan sila ng pagkain.
Mm.
So, ano mga kinakain nila dito?
Bigyan ng, pag walang kapatid ng bunso, binibigyan ng pang, panganay.
Ikaw, Marilo, kain ka itlog? Kaon ka itlog?
Mm.
Kaon ka itlog? Gusto mo?
Kaon man na sila.
Yan, haluan, yan, pwede niya haluan ng gulay eh. Malunggay.
Ay.
Kasi pag puro ganyan, hindi rin maganda. Pag puro ganyan. Nasa ilalim yan. Nasa ilalim yan, ano, yung beef. Yan eh, ito. Saan eh?
Sino pa?
Karne. Karne ha, karne ni, karne. Karninas. Corn beef. Gusto mo corn beef?
Ay.
Oh, maraming corn beef dito. Oh.
Ampay niya.
Ito, haguan mo ng itlog, ha? Sabihin mo kay Lola, haluan ng itlog. Para masarap. Pag naumay ka na sa sardinas, meron kang alamang. Sulo. Sarap to. Oh.
Ayan, lagyan nga ng itlog eh. Mas masarap.
Marilo! Marilo!
Ano?
Ano diri Marilo?
Ah, sige na magwaki si Bato. Sige na makagwaki. Ito, kapatid.
Oh, bunso ko.
Kapatid mo to.
Yan.
Ha?
Yan.
Ah, tiyahin siya.
Siya ay nami.
Ah, akala ko kapatid ni.
Kapatid sila.
Kayo magkapatid. Akala ko sila.
Siya ay nami.
Hmm. Hindi sila nag... Ito nakakalakad na ito dati. Ang problema ngayon, hindi na nakakalakad. Gusto niyo asawa? Ha? Asawa? Dalhan kita babae. Ha? Gusto mo mag-asawa?
Puro tando na siya.
Ikaw? Bana? Gusto mo asawa? Uyab? Ayay. Uyab? Hmm? Natingig-tingig man. Gusto mo uyab? Ano sa'yo mo sila wala gipon?
Wala na ngipon, anak.
Sukad?
Tanan.
Asa una na?
Karon karon lang siya kay Daron.
Walay ngipon na.
Ah.
Nga po po.
So yun mga idol, dito ulit tayo. Good morning. Dito ulit tayo sa grocery. So mag mimili ulit tayo. Te, papalit ulit ako. five K budget. Grocery o bugas.
Mama gite.
Hirap nang walang pan ah.
Ay wala tong kuan kay bitaw dili siya kuan. Dili siya kanang oh ah pants di ay.
Unsa man day? Kuan nimo pants?
Kit. So, hindi tayo ng sardinas.
Pants di ay.
Sardines and two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen.
May bigas na, sir.
Naa. two, four, six, eight, ten.
Unsa na bigas?
Kanang kahapon kinuha na ako? two, four, six, eight, ten, twelve, two, four, six, eight, ten. Og two,
Bigas at saka yan, mystery.
hmm, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen, sixteen, eighteen, nineteen, twenty, twenty. May may kulay asul ka nito, te?
Hmm?
Kulay blue?
Wala na yata.
Baka na, ate. Wala na.
Lucky me na lang.
Lucky me.
Oh, same lang man din yan.
Same lang sila ng price.
Sa ano, ito, one hundred ten din, one hundred ten din.
Ito. Oh, sige. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-two, twenty-four.
Ba't hindi na lang isang kahon?
fifty kwan lang naman ang budget niya. I-budget niya by kwan. Tapos tunga-tunga. Ere, fifty pieces ni.
Wala ay sayang ko na mahurot dayon.
Mm, fifty pieces ni. Yan mga idol. Busod po, wala tayong <laughs> cameraman ito.
Guys, sumpan lang isang bugas.
Meatloaf. Isang sakong bugas, te.
Kamu ba, nani?
Ah, ah. Beef loaf. Meatloaf. One, three, four, five, six, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen. So ito guys, can of beef loaf. You know, meron tayong ating pinalit. So mga idol, yung ating pinamili.
Mga ano, panligo, sabon.
three, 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 nine thirty.
three nine thirty.
Sabon. Bigyan mo akong sabon, Safeguard.
Oh.
Isang kwan.
Yung tay.
Oo, tapos eh kanang puti.
Anong kulay? Kahit ano?
Yan yung ating idagdag.
Ano po, isa?
Shampoo.
Ito.
Ah, ana-ara. Tapos ay apel tayo ng sabon panlaba.
Hmm?
Wings.
Yung pilay mo dong.
Ano pa yung wala kang bar nito, te?
Tulo.
Ba't hindi sila nag...
Meron, merong wings pa.
Ay, ito.
Ay, kuro dong kay magisi.
So, ito guys. Dagdag tayo ng sabon. Ko.
Ah, six hundred kape.
six hundred na lang.
six hundred eighty-seven.
six hundred eighty-seven pa ang natitirang budget. Guys, tulungin niyo ako kung ano sa ating dungag.
Biscuits.
Biscuit. Asa na yung hino...
Wait na ba, bag?
Asa na yung ginunita ko kanina dito? Muro, ano ba yun?
Hansel?
Hansel, ano?
Ito lang?
Oo.
Mayroon.
Og kwan.
sixty-eight lang to. Ano pa?
Dungagan mo ako. Eh, bigyan mo ko da- daw nito eh. Ah, problema, baka takot yata sa daw nitong mga to. Oh.
Ah.
Ay, sorry, nahagbong siya.
Kalahati lang.
Posporo. Grocery man. Mangka. Kanang ito.
Bitsin, wala na bitsin.
Ayun, bitsin.
Ito.
Bitsin.
Grocery man te ay. Asan yung bitsin mo te?
Doon sa loob.
Ito oh. Pangkwan sa kwan. Hadlock.
Loob ka.
Pang, panghadlock.
Okay na, kaya na kahit bang
Oh. Pati ito, lima din. Ano. Kapilan mo din ito, te. Luya. Baka walang luya sa kanila.
Walang loya sa bukid.
Mm.
Oh, four hundred na lang.
four hundred pa guys. Meron pa tayong four hundred guys na kukan. Mm. So, libog pa ako guys eh. Kung unsa pa yung ating kukan. Tag, tagpila to te. Te, tagpila to. Ana. Mm, dagda, dungag mo na to. Okay, naglibog na ako sa uh, kain na ako. Para madali ta. Ito.
Oh, one fourth na eh.
<laughs> Unsa pa? Tuyok. Eh baka makalala tayo. Naanan lahat yung lista ko eh.
Ito pa.
Gani, naglibog na gani yung ating pinagbayaran sa tanan nating kan o sa lahat nating kinuha sa grocery. five thousand nine pesos.
Nine.
So ito yung ating pinamili na yun. Meron tayong bigas, dalawang box na grocery, at saka tawag dito, biskwit, isang box, isang balde.
Balde.
Saka ito pa. Mayroon sumobra gamay ata. So ito, tama pa ito mga idol.
Ang akong bugas ito. Oh. So lahat yan yung ating dadalhin. Paano kaya ito kakarga doon ay hindi raw pwede sa sasakyan. So imomotor lang nila to.
Shall we have breakfast together?